Yan na siya. Ayan. Oo. Oo. Yan, nagabalot na. Oo. You know, kargador na siya, no? Ayan, no? Okay, sideline sa LBC yun. Okay. Oh, nag-sideline sa LBC si 1-3 kaya binigay ko, 1-3. 1-3.
Buhatin ko. Magaan lang man to eh.
Na? Oh, 1-3 na. Mamaya i-send ko sa iyo mamaya yung resibo. Mamaya. No? Tama. Ayan, oh. Pataw, oh. Oh.
Tangina, tapos na ito mamaya.
Oh.
Oh, yung malaki pare.
Pataw. Anda. Pasa ba? Oh. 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 <laughs> What inside? Why sound?
Only garapon. Only garapon and the frying pan. Yeah. Malong garapon pare.
Ano siya? May pipick upin ka pa?
Wala na.
Hindi na kasya.
Sana? Ay, salamat na. Andam lang sa ano?
Garahe na, garahe.
Andam lang sa biyay.
Was naman.
Yes naman.
Ha?
Puno na gina.
Oh.
Oo.
Puno na. Parisik arton.
Ah, okay, no?
Garahe pa. Garahe na, garahe.
Sakto lang, may...
Kaya na.
Tama na na. Sila lang gamang garanon.
Oh, pawaway na. Basta kasi mabuta yung ano mo dito, Blaw. Basta na.
Sila lang gumagara no.
Good na. Mabuta ng...
Okay friend, rock and roll na yung ano mo ha.
Ayan na.
Padala mo.
Ayan na. Efren, ayan na.
Ayan na, nagsarado ng tilon.
Ganaan.
Oh, last pulsyo na yan.
Sarado na ang ganaan. Ganaan sa mansyon.
Ha? Wala na, sarado ng tilon ha.
Hindi mo na mahabol to. Wala na. Wala nang habulan, ha.
Oh, wala na showing bukas. Sarado ng tilon.
Wala nang ano. Wala nang bawian to. Hintayin mo na lang sa ano, sa Laguna.
Mga dokumento niya, dala niya ha.
Ah, dala niya. Oo.
Oh, wala niya.
Ayun.
Paano, thank you. Salamat.
Ayan.
Oh, ayan na, fine.
Okay, kabayan, pagaling ka. Baka makauwi ka na. <laughs> Sige. Salamat.
Salamat daw.
Salamat, bro.
Sige.
Sige sir. Thank you sir.
Thank you, thank you.
Ayun, rock and roll na kami.
Ano yung papel natin to?
Dito.
Ay, hindi yan mga papel natin.
Ayun, thank you so much sa pagsud. Thank you sir. Thank you sir. And thank you so much. Natapos din ang lahat.
Ay, ano, good morning, good afternoon. Nasa kadiliman kami ngayon.
Dilim ah.
Ayan. Time check, nakatapos kami sa aming pagbabalot doon at pag-dispatch na sa gamit ni Kefren ay panyapon pa. So kakain muna kami ni Boy Pogi. Boy Pogi!
Oo, gutom na sa balot.
Gutom na sa balot.
Isa ng ano oras yun. Hanggang ngayon, di pa nakakain.
Si Boy Pogi, nahilo na.
Ayan.
<laughs> Nahilo na, nahumid pa si Boy Pogi.
Ah, humid pa.
Ayan, nagalakaton kami ngayon sa ano, nagalakaton kami sa dito sa ano, sa highway.
Init. Ubos na yung pawis.
Kakain kami dun sa may ano, sa Yemeni naman, sa Yemeni. Ano kami kakain kasi para maiba naman.
Di na nga nakahi eh. Lumalabas na sa katawan.
Oh, para maiba naman.
Pawis.
<laughs> Boy Pogi na exhausted na.
Humid. Inom ng inom ng tubig, hindi naman umihi. Ito na.
<laughs> Hindi na makaihi ang ininom na tubig eh. Naubos sa pawis.
Pawis na.
Ayan. Kaya kakain muna kami ng panyapon para makapagpahinga na. Bukas may pasok pa. Grabe. Solid, solid, rock and roll. Solid. Yan, dito na tayo. Kakain tayo dito. Ayan, hintayin natin. Hilaw pa daw yung kanin. Bali 15 minutes bago maluto. So, hintayin namin kasi para medyo mainit-init pa. Sinubusan sila ng kanin. Pogi.
Naubusan ng kanin, saing pa.
Sayang pa. Ayan. Shout out pala, meron tayong bagong subscriber dito. My friend, shout out. What's your name?
Yeah.
Siad. Siad from Yemen.
I'm from
Yeah. Yeah, Mia Mia. Our new subscribers. Yeah. Rock and roll. Ayun, ano, hectic yung schedule namin ngayong araw. Simula kahapon. Simula kahapon. Hanggang ngayon, bawing-bawi. Bawing-bawi ngayon ang ano namin, mga activities namin. Kaya talagang
Ano na si, ano,
ano, yung iniinom mo na tubig, hindi na kayang ilabas doon sa pag-iihi kasi natutunaw na lang sa pawis. Ayan. Alright, rock and roll, abangan natin yung ating order. Right, shout out to our new friend. Yan. The owner of this shop, the manager from Yemen.
From Yemen.
Yeah, what's your name?
Yes. My name is Marwan.
Marwan.
Yes.
Yeah, shout out to Yemen,
Marwan.
Yemen.
our new friend.
Thank you.
Yeah.
Tikal naman tayo. Yan. Para ganahan sila manood. Alright, hihintayin lang natin yung order natin. Yan. Malapit-lapit na.
This is TikTok. TikTok, معلوم تيك توك؟
Hindi mapi TikTok.
تيك توك.
Yeah.
مروان. Okay.
Hindi mapi TikTok.
This is خليك يقول لك خليك طريق واحد.
Oh.
تمام.
Mia, Mia. Facebook?
Facebook.
Ha?
Yes.
Facebook, go Facebook. But show me. Okay, search, search. Okay? Wait, wait. Me, search, okay? Oh, mapigan na. I will show him my Facebook because he showed me how he sing in TikTok.
موجود.
So I will show him also my this mine, huh? This me Facebook.
Yes.
Okay? Please show. Me singing English. Okay?
Okay. بعدين سوي
You look my singing.
يا شيخ. يا
Here my room.
موجود.
See? Ada English song.
Okay, انا اسوي جول.
Yeah.
جول.
Facebook, bali me follow also. Okay? Yun. Karoon na tayo ano, palitan ng followers. Negosyo pa. <laughs> Alright. Abangan natin yung ating order kasi nilalaga pa. <laughs> Ayun, darating na yung ating order. Makikita na natin. Yung babanigan na, lagyan na ng banig.
سمسم. No, no, YouTube.
Ano na, ano na.
انت no YouTube.
Tabi. Tabi na. Sino?
Sim, sim.
Sim sim. Oh, sawa-sawa.
Yeah.
Okay. Good.
Ada talking, ada record. Ada talking, ada gerger, ada record.
Sawa-sawa.
So.
Sawa-sawa.
Abangan na natin. Ano naman yan eh. Mas maganda ngayon, mas masarap kasi yan siya. Bagong luto. Yan.
Tagalog, Tagalog. I'm speaking Tagalog. Yeah. So it's better to wait kasi bago sang ano, new bago sang luto. So mas masarap. Ayan.
Okay.
Dito na siya.
Okran.
Wow. May thumbs. Mia mia. So ito siya. Oh. Kalahating manok to. Babawiin namin yung pagod namin. Kalahating manok siya.
Walang kutsara.
Ayan. Kamayan tayo, kamayan to, kamayan. Ayan. Andito yung manok. Ayan o. Nagtatago lang. So rock and roll na to. Kain na kami. Alright. So dito yung manok. Ayan o. Sarap.
Dami pala nito. Kanin na to. Daming kanin.
Kalahati ba namang? Kalahati ba namang manok?
Punta, kalahati na sa akin. Kunin mo.
Hindi.
Kanin.
Pag hindi naubos, balot mo.
Kaya ko. Kaya mo.
Pag hindi naubos, balot mo. Oh, pwede naman yan.
Kalahati, dami ito.
Surrender si Pogi, marami daw.
Dami kanin.
Mamaya, balot. Dito muna tayo. Gusto mo?
Na?
Ubusin muna natin to.
Tama?
Dito muna tayo sa isa. Oh, dito muna tayo. Tabi muna yan.
Tama?
Okay siya dyan. Hati tayo dyan.
Tama? Tama? Kaya mo?
Ha?
Tama? Tama?
Grabe, sarap. Hindi to ano, hindi to yung oh, lutong ano sa lutong
Basa yung kanin, no? Diba, oh? Ang kain.
bagong saing siya. Kaya ano, mabasa-basa.
Basa lang.
Lutong pressure cooker. Malasa, malasa. Hindi yung gaya ng kabsa.
Sini.
Ano? Bagas ano yung ulam pa lang eh. Ano na eh. Kanin pa lang, ulam na. Gamit lang ito. Buti na lang hindi yung in-order natin, hindi manghang, no? No?
Mga pa to, yari na. Hindi mo makain lago to.
Manghang, sigurado. Kasi medyo ano siya eh. Medyo may kaahang siya ng konti. Yun, no? Konti na lang bilhin. Oh. Sa gutom. Medyo madilim na kasi lubat. Lubat tayo, lubat. Yan.
I-relate natin yung kanin. Okay naman siya. Medyo basa-basa lang. Siguro kasi ano, bagong luto. Kapag tumagal na, medyo siguro ano na, tawag dito. Matutuyo na siya. Yan. So tuloy-tuloy natin kain natin. Okay. Number 1. Apoy na maghapon. Para pahinga na lang pagdating ng bahay. Luya na. Bukas may pasok pa. Kaya rock and roll lang tayo dyan. Mag-isip na ako dyan. Yan.
Kunti lang sa'yo. Ako, dahil sa ipa, di talaga kaya tabusin.
Sakto na.
Dahil pa ito.
Sakto na, sakto na ako.
Pag di nga nabawasan,
Manok lang kainin ko. Yan. Yan natin na, di na kaya. Puno na. Yan.
Oh, tikat na ito sa'yo ito.
Kung i-rate natin yung pagkain, kasi minsan siya basa-basa siya, 8, 8, 8 lang. 8 lang. Highest 10. Medyo basa-basa kasi siya. Pero kung natuyo siya, kasi sa bagong luto, kaya ganun. Kung natuyo siya, sigurado, ano siya, mag-10 tayo. Eh, ngayon, 8 lang muna kasi basa-basa pa. Baka next time. Alright, right. Yan guys, tapos na tayo kumain. I-take out na natin yung kulang.
Tikat lang, sobrang dami. Hindi kaya busin.
Ano po, hindi kaya busin.
Hindi kaya busin, sobrang dami.
Oh, maliit lang kasi ito eh. Maliit lang yung balon-balonan ni Pogi, kaya hindi kaya busin.
Oo. Oo, tingnan mo, parang ano nga, pag di nabawasan, no?
Oh, hindi buwasan. Eh, sa akin, siyempre malaki yung balon-balunan ko, yan oh. Yung natira pa ang kanin. Yung ulam, ubos na. Gutom na gutom eh. Kaya binawi para baskog. Alright? Ayan, thank you so much. Hugas na tayo kamay.
Sobrang busog.
Busog na busog. Ayun, uwi na tayo. Yan, natapos ang pagkain natin. Diyan tayo kumain, oh. Yan, oh. Diyan, sa shop na yan, oh. Yan. Alright. Diyan tayo kumain. Kaya rock and roll tayo. Nabusog tayo sa kanilang, ano, sa kanilang handa. Sa hinanda sa atin na kinain natin. Ngayon, magpapasalamat kami ni Boy Pogi. Boy Pogi. Bye-bye na tayo.
Bye-bye!
Alright, good night. God bless everyone.